No.
Mm.
Tapos,
Yun, no. Ito po magiging C R po nila. Yan, ito yung kusina. Ayos, may flooring na. All goods. May flooring na rin.
concrete works.
Hmm. Okay, oo.
Konkreto lang.
Pwede pa, kaya pa ba sa ano, forty sixty-four?
Sigurado ka kayan. May tiles na yan. Ay, ihiwalay muna natin yung wall.
Iwalay na po. Siguro ano, sa mabulang muna.
Finish lang, buuin muna.
Buuin muna po.
Tapos, plaster, labas loob.
Plaster. Opo. Ang tiles po, pintura.
Ang ano niyan, ang asintada takayan, abot sa ano, sa box type kang ano ha.
Saka na lang. Post terrace.
Kaya pinag-ano ko sa imo kanso.
Ah.
Oo.
Tapos terrace, sa, sadit,
Basta rito nagsanggo na.
Terrace pa.
sadit na terrace, ano, lo, atubangan mismo kang ano sa may ah.
Mm-mm. Tubangan.
Basta yan po ang ano, basta andyan ang design kang uh, ano namin.
Ay, madali siya.
Design. Kaya man. Oo.
Yaon man ko aano hindo.
Yan man po siya. Mm-mm.
Tamayo man talagang is, ano uh, specific talagang ano yan, design yan, anong yan.
Design or plan. Mm-mm.
Yun na yan, as bubuuhin nindo pagka yun na yan, asintada ka mo dyan.
Mm-mm.
C R asintada, itong sarong kwarto asintada ito.
Mm.
Hanggang sa three ano ka lang, hanggang sa three meters sa biga lang. Oh. Concrete works lang lahat yon.
Concrete works lang.
Masonry works lang.
Ah.
Kaibang ano dyan, Poso Negro.
Ang hindi namin sakop ang ano po, ang hauling.
Kaya nga ni iba mo alangan magpahuling isasama mo sa ano, estimate mo.
I isama mo na po. Sa, oo.
Kaya nga di libor, libor ano, hauling.
Live, oo. So, di ka man po malugi. <laughs>
Problema nito, baka iwanan ako ng mga kasamahan ko pag nalugi kami.
Yan o, Nyok. Nyok, kumusta Nyok?
Opo, Kuya Joms, okay lang naman po.
Medyo, oh, may flooring na din ano?
Opo, medyo malapit-lapit na rin po yan kasi naka-flooring na po eh. Medyo natagalan lang po kasi kasi maraming tubig yan eh.
Oo, mal kaya nga eh.
Saya nga po ako kasi nakaangat na yung ano eh, may flooring na.
Oo.
Saka hindi na po magiging hassle yung ano, yung paggagalaw po ng trabador po.
Oo. Kasi dati ano din eh. Hassle din at
Opo, hassle naman rin po yung ano, yung putik, mara- maraming tubig.
yung putik.
Tapos naulan-ulan pa.
Oo.
Pero po ngayon, mapapabilis na po yung ano, yung process po ng bahay po.
Oo. Mm. Sa ngayon nag-ano sila eh. Um, poste.
Nagagawa po sila ng ano, yung poste po para makabuhos na rin po.
Oo. O paano yan, no? Konting ano na lang. Sa, sana isang buwan na lang, mabuo na yan.
Oo nga po eh. Sana nga po isang buwan mabuo na rin para kita na rin.
Oo. At kayo din naman ang titira dyan ay.
<laughs> Opo.
<laughs> Ano, ano, masaya ka, Nyok?
Sobra pong saya Kuya Joms eh.
Oo. Ano sabi nila mama mo?
Um, ano daw po, tapos na po kaagad yung ano, para excited na po silang ano, makita yung bahay eh.
Oo nga eh. Yung bahay.
Ako nga po, ginagawa pa lang, excited na po ako.
<laughs> Kaya tutok na tutok ka din, Nyok, ano dito?
<laughs> Opo, andito rin po ako. Tapos pag may deliver po na ano, maghawling po, natulong din po kami ni Orville po, yung opo.
Yung kapatid mo. Oo. Pag wala rin siyang trabaho.
Para, opo.
Ay, Nyok, kumusta yung pag-aaral mo? Kasi di ba nag-aaral ka?
Okay naman po, okay na, nagmumodule na lang po ako eh.
Module na lang.
Oo.
Um,
Tapos mag-exam daw po, January pa naman po yung ano, exam namin.
mm,
Kaya nandito rin po ako nakatutok para mabantayan ko rin po na maayos.
kaya nga eh. O, paano yung ano niyo yan? Kasi magkakain pa kayo, ano?
Opo, magkakaya na. Mag, anong oras na rin po kasi.
Oo. So, sa ngayon, Nyok, mayroon tayong changes. Yun nga, ipapapakyaw na lang din natin.
Opo.
So, ikaw na lang din. I- i- ko ititiwala yung ano.
Opo, ako na rin po yung ano.
Oo. Lagi ka naman andito.
Opo, lagi na po ako dito.
Um, kumusta nyo kung may mga, yung mga materials, may na, nawawala ba? Hindi naman.
Um, yung materialis po, okay naman, goods naman po, wala naman pong nawawala.
Oo.
Pag-uwi po namin dito, tapos pagbalik mi po dito, chinecheck ko po yung mga materialis po, okay naman.
Okay naman.
Wala naman pong nababawas po.
Ah, okay. Sa ngayon, meron pa tayong kukunin sa ano, kantong mga ano, kulang.
Opo, meron pa rin.
O di, punta na rin tayo.
Ano po, pan,
Tapos, paano yung pagkain nila? Kasi,
ano, ngayon po, ano pa yung pagkain po nila. Tapos bukas po, magsisimula na po yung ano, close na ano nyo po.
yung deal namin, <laughs> yung deal na pakyawan na lang.
Oo. Opo.
So, sa, sa kanila na lang yun.
Sa kanila na po yung ano.
Ah, o di mabuti, mabuti nyo.
Mm.
Mm. So, sana ganda lang yung panahon, ano?
Opo, maganda rin.
Para